Hi guys! Ang ipakikita ko sa inyo ngayon ay ang imbentong lutong sinigang na sardinas. Matagal ko na po naririnig na sinisigang ang sardinas. Mga ilang taon ko nang naririnig. Ngayon susubukan ko na itong gawin kung paano sinisigang ang sardinas. First time ko po ito gagawin na ipakikita sa inyo at first time ko rin po ito iluluto. Yung pusa dito, naaamoy niya yung sardinas. Si Ibarra. Narito ang mga gagamitin ko. Yung sardinas na maliit lang na lata na sardinas. Yun po. Yung kinuha ko lang na sibuyas sa aking tanim. Kasi mahal ang sibuyas ngayon. Eh, nagsitubo ito kaya tinanim ko sa paso. Isang malaking santol. Ayan, tinadtad ko na. Isang labanos. Isang taling kangkong. At isang puso ng saging yung dinukot lang. At lalagyan ko lang ng pampalasa. Ayan po ang ipakikita ko sa inyo ngayon. Sinigang na sardinas. Hindi ko rin alam kung paano ito gagawin. Ay bahala na po mamaya kung paano ito iluto. Ganun po guys, abangan nyo po mamaya ang aking pagluluto. Narito na po, nagpainit na ako ng tubig. Ano kaya yung una kong gagawin? Dahil ang sardinas ay malambot na yon, kahit di na unahin siguro, ay unahin ko itong kangkong. Yan po, ang naisip ko, unahin ang kangkong. At ilagay ko na rin itong puso ng saging. Yan. Pasensya na sa tuta sa kapitbahay. Yan. At siguro ilalagay ko na rin tong labanos. Yan po guys. Imbento na naman ako. Hindi kasi ako talaga mahusay na magluto. Imbento lang po ginagawa ko. At tapos ilalagay ko na rin tong sibuyas. Yan. Oh, ganyan na lang ang naisip ko. At lalagyan ko na ng asin. Yun. Asin. Isang kutsarita. Ah, ilalagay ko na rin ng Magic Sarap. Lalagay ko na din. Yan.
Lagay ko na lahat. At ngayon ay tatakpan ko na. Ayan, ganyan po siguro. Siguro-siguro lang po. Sige po, pause ko muna. Ayan, titingnan ko kung kumulo na. Kung kumukulo na. Kumukulo na nga po. Siya nga pala, konti lang yung nilagay kong tubig kanina. Pero matigas pa ang kangkong. Hindi ko pa pwedeng ilagay ang asim. Ayan. Pero ilalagay ko na. Unahin ko ang santol. Yan, lalagay ko na ang santol. Malaking santol. Ayan. Siya nga pala, habang hinihintay ko itong kumulo, inasikaso ko yung tatlong malalaking ampalaya na hinog, bininhi, bibinhiin ko. Hindi ko na pinakita sa video. Kasi wala akong pan-thumbnail. Pan-thumbnail. Yan. Baka yun ang ipakita ni YouTube. Eh, yun nag-aalis ako ng buto ng ampalaya. Eh, ang topic ko ay nagsisigang ako ng sardinas. Yan. Kaya hindi ko na po yun pinakita sa inyo. Minsan kasi ganun ang nangyayari. Topic mo nagluluto, tapos nagpakita ko ng halaman. Eh, pagkikita halaman, yun, yung halaman. Eh, ilalagay ko na po itong sardinas. Yan na po. Siguro ganito. Ay, hindi ko alam talaga magsigang ng sardinas. First time ko nga po talaga ginawa ito. Sabi ko sa inyo. Ano kayang kalalabasan nito? Ano kayang lasa nito? Yan. O, ngayon ko lamang hahaluin yan. Tikman ko na muna bago ko haluin. Hindi pa lumasa ang asim ng santol. Siguro kailangan talagang haluin. Yan po, hahaluin ko na. Ah, luto na yung kangkong kasi di ko nga pala siya hinahalo buhat kanina. Ayan, baka sakaling umasim na ang santol. Baka naman matamis nga pala ang santol dahil malaki yon. Yan, ngayon ko ito malalaman. Hindi, titikman ko.
Bagya lang umasim ang santol. Manamis-namis nga po yata ang nagamit ko santol ah. Lumasa yung sardinas. Lasang sardinas. Sinigang na sardinas. Ayan po guys. Maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa nagsishare ng aking video, sa aking mga experiment na luto at hindi experiment. Maraming salamat po sa hindi nag skip ng ads. Maraming salamat po sa mga nagla-like o nag-heart, sa mga nag-iiwan ng bakas o comment. Ganon din po ang gagawin ko sa inyo. Hanggang kaya ko, papanoorin ko po ang inyong video. Hindi ko po skip ang ads. Ganon po guys. Ayan. Maraming salamat po. Ako na po ay magpapaalam. Bye-bye!